Dear Anxiety, andyan ka na naman, nilulunod ako sa worry. Hindi mo ba talaga ako tatantanan? Ano, magsasama ba tayo sa walang hanggan? Dahil sa'yo, ang dami kong kinatatakutan, pati sarili kong anino ay binalot ng kababalaghan. Hindi pa nga nangyayari ay advanced na akong mag-isip. Instead na best case scenario, puro masasama ang aking nalilirip. Kaya unti-unting lumiit ang aking mundo. Pati pagpasok sa banyo, dilubyo ang naiisip ko. Pinipilit kong lumaban at magpakatatag. Hindi pinahahalata sa iba ang ramdam na bagabag. Pero habang sinasabi ko sa sariling wag akong mag-alala, alaala ng trauma at takot ang laman ng aking memorya. Hindi ko pa nga nararanasan ang mga bagay na pinangangambahan, nangangatog na ang aking mga kalamnan. Marinig o mapanood ko lang ang mga negatibong balita, manlalamig ang buo kong katawan na parang sa yelo ay nilalaga. Kung hindi ulo ang masakit, bituka'y tila namimilipit. Maiihi, masusuka o matatae. Tuliro na, wala pang ang masamang nangyayari. Hanggang pahirapan na kahit ang paghinga, puso'y tila pinipiga ng kamatayang nakaamba. Sabi ng mga doktor, wala akong sakit. Anxiety at stress ang sa akin nagmamalupit. Utak ko'y kagaya ng sa asong matagal na nakatali, hindi makaalpas sa kulungang puno ng sawi. Kaya naman subukan ko lang humakbang palabas. Hilong-hilo na ako at tila lakas ay naaagnas. Mangangalisag ang aking balahibo sa mga kakaibang sensasyong nadarama. Ayaw na ayaw ko ng mga biglaang pagbabago at kasalamuhang hindi ko kilala. Pati mga tao ay lumalayo na sa akin. Nag-iinarte daw ako at papansin. Kung alam lang nilang para akong pinipiga ng sarili kong bangungot, hindi ko rin ginustong sa iba ay maging asungot. Kaya minsan, hindi ko mapigilang magsungit at umangil. Parang asong naglalaway, handang mangagat ang matatalim na pangil. Hanggang sa nabasa ko ang librong Sino ang Dakila, Sino ang Tunay na Baliw na isinulat ni Lolakwentosera. Nakilala ko ang bahagi ng utak na sa akin ay nagbibigay ng kaba. Napaalalahanan din ako na mas malaki ang Diyos kaysa sa aking takot. Nagiging higante lang naman ang anxiety kung ang pananampalataya ko ay kakarampot. Dear Anxiety, sa mga kagaya kong gusto mong ikulong forever, pagbubukas ng nakasarang selda ay amin ang nadiscover. Lumabas, mag-explore at gumawa ng mga bagay na bago. Dito namin sisimulang mahanap ang purpose ni God sa aming pagkatao.